It's merienda time! Kain po tayo guys. Nagluto ako ng banana fries. So ayan guys, hiniwa-hiwa ko ang saging at nagkanaw ako guys ng harina at meron akong cracked peanuts. Ayan, na durog. Ayan, pagkanaw ko guys sa harina, kanawin natin lang guys sa tubig and then ilagay natin yan guys ang ating mga hiniwa-hiwang saging. Ayan, isa-isa natin siyang ilubog dyan guys. I-dip lang natin isa-isa and then haluin natin na magkasya yung harina na kinanaw natin guys. Ayan, para lahat sila ay malagyan guys. Ayan, haluin lang natin and then ibudbud natin ang cracked peanuts na dinikdik. Ayan, i-mix natin guys para lahat sila malagyan din siya guys. At nagpainit na nga pala ako ng mantika sa kawali para ready to fry na siya. Dahil mas maganda guys, mainit ang mantika. Ayan, ilubog na natin siya. Lagyan na natin siya. Isa-isahin natin. At parang ano yan siya guys, uh, crunchy na may mani. Ayan.
Maiba naman siya guys kasi nung nakaraan, eh, banana cue ang niluto ko. Yun, nag-isip ako na, inisip ko naman sana ay maruya. Kaso nag-alala naman ako dito sa mani. Baka masira na. Tira pa yan nung pumpkin bread. Kaya ganyan na lang naisip ko guys. Ayan, pwede rin natin yan siya lagyan ng asukal guys, parang maruya pagkatapos maluto. Pero kami, hindi ko na yan lalagyan guys dahil para hindi na masobra sa tamis. Ayan, baliktarin na natin guys, baka masunog na ang mani. Hindi maganda ang mani guys pag na-overcook, mapait siya. Kaya bantayan natin. So ayan na guys, this is Merienda. Thanks for watching. Please like, share, comment, and follow for more. Bye! Happy weekend!